Pababain mo yung babaeng yan. Pababain mo yan. Yan ang nararapat sa'yo. Kaput. Oh.
Ilang years na po ba kayo kasal ng inyong husband?
Bali, 2015 po kami kinasal.
Oo.
Pero nag-meet kami 2010 pa po.
Mga 10 years. Ilang taon na po kayo, ma'am?
Bali, 45.
Ano po yung work niyo, ma'am?
Sa ano po, housekeeping.
Tapos ito naman si sir, ano po pangalan niya?
Alberto Gabiola.
Ilang taon na po siya, ma'am?
Bali, 57 po.
Ano po yung trabaho niya?
Sa ano po, sa LAC, manager warehouse po siya. Mga vitamins.
So, ano siya, ma'am? Store manager?
Sa warehouse po, warehouse manager.
Warehouse manager. Kailan mo, ma'am, nahuli siya na may kabit na siya?
Nito pong April 22 po yun, birthday ko. In-invite ko pa sila, yung kabit niya, sa bahay namin.
Okay. So, bali, kakilala niyo din.
Katrabaho po, kaibigan.
Okay. Ma'am, ano po ba yung ginawa para mahuli, ma'am, ito si Mr., ma'am? Ano po yung mga technique, ma'am, na ginamit niyo, ma'am, para mahuli ito, ma'am?
<laughs> Malalaman na po niya pag sinabi ko.
Okay.
Para hindi niya malaman. Kasi nung ano po, nung maano ko po yan, Friday, mga 25 po Friday, madaling araw na po siya nung umuwi.
Mm.
Di nag-ano na po ako na tinignan ko yung cellphone niya. Tapos nakita ko doon yung mga chat conversation nila.
Okay.
Kumbaga po ano pa, mga January pa sila nag-start. Na itong kaibigan ko na to, nakatrabaho ko din po yan, pero tiga Caloocan po yan.
Mm.
Kumbaga po nagkakilala kami niyan sa trabaho na po. Mm-hmm.
Tapos sila, paano sila nagkakilala ng mister mo?
Ano po yan, pagka halimbawa po kumakain kami sa labas, na ini-invite po, ayan, saka po sila nagkakasama.
Oh. Okay. So, ayun, kitang-kita na natin kanina nga caught red-handed nga. Nga si mister nyo kasama yung kabit niya.
Mm.
And then may pinakita mo picture nga mukhang kakagaling sa intimate act. Sa isang ano bang balak dito, ma'am?
Yes po.
Kakasuhan ba to sila?
Ay, gusto ko pong kasuhan niya kasi dati po kinausap ko na yan.
Mm.
Na pag hindi po niya tinigilan niyang kabit niya na yan, dahil araw-araw ko po nakikita yan eh, dahil kasama ko po sa trabaho eh. Kaya po ang ano ko po, sabi ko sa kanya, tigilan na nila yan. Pero hindi po nila tinitigilan. Sabi ko, ipapatulpo ko sila or didimanda ko talaga, ipapakulong ko siya.
Okay.
Pero dire-diretso pa rin. Mayroon po kaming ano nun sa barangay nun sa Quezon City, nung nagharap kami nung nahuli ko sila, na hindi na sila pwede magkita. Pag nagkita pa sila, talagang ipapakulong ko na po sila.
Pero nagkikita pa rin.
Pero, opo, kasi hanggang sa lagi ko yung pinapasundan, nadidetect ko siya kung nasan siya, lagi niyang hinahatid yun.
Okay.
Ako nga hindi na niya ako hinahatid eh.
Pero yung kabit hinahatid, no?
Lahat, hinahatid niya Caloocan pa.
Sige.
Simula Caloocan.
Pag sa mga ganito, ma'am, malakas, ma'am, yung laban natin, ma'am, sa mga nangangaliwang mga asawa at saka sa kabit nila.
Mhm.
So basically, ma'am, VAWC, given na yan.
Opo, sa VAWC po talaga.
Kasi siyempre may psychological violence, tapos siyempre sleepless nights, may anxiety ka.
Hmm, hmm.
So given may VAWC. Pangalawa, ma'am, is concubinage. Kasi si Mr. niyo may asawa, sure na sure ako, ma'am, nga alam yun ng kabit niya nga married yan yung husband mo. Tapos nakipagtalik sila and most likely under scandalous circumstances kasi nahuli pa sila eh.
Opo.
Diba? In public. And then they act as though they are living like husband and wife.
Mhm.
So, may laban dyan, ma'am.
Mhm.
Also, yan, criminal case pa lang yan. Kakasuhan din natin siya, ma'am, ng civil case. Under Article 26, ma'am, to claim for damages yan, ma'am. Kasi ang interference of family affairs. Kasal kayo, ginulo pa ni Mary Ann yung buhay ninyo.
Mhm. Mhm.
Like, no, I mean, pumasok siya sa buhay ni husband mo, kaya nagkagulo-gulo pa. So, we can file a case laban sa kanila, civil case and then criminal case, ma'am. Sir Alberto, andito po ngayon si Mrs. niyo, si Ma'am Amy.
Opo.
So, ano po ba yung masabi ninyo, sir? Bakit kayo, sir, nangangaliwa?
Opo. Ang sa akin lang po, eh parang kaibigan ko lang po yon.
Sir, kung kaibigan, sir, wala naman siguro, sir, kaibigan, sir, napupunta, sir, sa mga hotel, motel, or sa mga ganyan nga super intimate, no?
O kaya nga po, eh, tapos ano siya,
Wala naman siguro, sir, ganyan klaseng kaibigan lang, no?
Nag-I love you pa nga. Ayan oh, I
May I love you pa kayo, sir, ng
opo sir. Pero po yun,
love you pa.
kaibigan ninyo.
ano po yun, diabetic po yun.
Ano naman, sir, kinalaman, sir, ng isang diabetic, sir, para sabihan mo ng I love you?
Pero po, ano, sir,
Pero, sir, kailan pa ba kayo, sir, nagsimula, sir,
ay, hindi po yung sinasabi niyo po, nagpahinga po yun.
Gano'n na ba kayo katagal na itong kabit mo nga na si Mary Ann? Gano?
Hindi po, ano po yan, kaibigan ko lang po yan, hindi ko po yan kabit.
Sir, alam mo, sir, kahit sir, gano'n mo ka-deny, sir. So, may video na kanina, sir, huling-huli kayo, no, sa kotse. Tapos may picture pa, sir, nga medyo naka bra and panty na lang. Ayan, ayan, no, naka bra and panty. Tapos ikaw nasa, hindi ko sure kung sa bedroom sa ano. Anong ginawa niyo dyan, sir? Nagtinginan lang kayo dyan as a friend? Di ba? Mukhang that would be impossible din. And then sabi mo na kaibigan mo siya pero may pa-I love you pa kayo dito sa may message, sir.
Saan po, sir?
Ano masabi mo dyan, sir?
Ayun po, eh, ano lang yun, fling-fling lang po yun. Siyempre, mga magkaibigan, gano'n naman talaga, oh, mahal mo yung kaibigan mo.
Sir, nasobra naman yata.
Ang sa akin lang naman po, attorney,
Sir, I think, sir, nasobra mo naman yata sa pagmamahal yung kaibigan mo, sir. To the point, sir, nga nag-hotel pa kayo, sir. Tapos napaka-intimate ninyo. Parang yung ginagawa lang dapat ng isang mag-asawa sa isang hotel, ginawa mo, sir, sa iyong sinabing kaibigan. Pero mukhang imposible, sir, na wala kayong relasyon dyan eh. Umamin ka na lang, sir, kasi, sir, may mga ebidensya na dito si misis nyo at saka nahuli na kayo, sir.
ang sa akin lang po,
Alam na ako, sir, kung saan kayo nga nag-check-in. Tapos kaya, sir, huling-huli na kayo. So kahit gano'n nyo pa ka-deny, sir, makakasuhan kayo talaga, sir, ng VAWC, concubinage, tsaka kung ano pa, sir, mga, kung ano pa mga ebidensya dito masagap ni ma'am. So may kakaso sa inyo. Ngayon, sir, umamin ka na lang, isabi mo totoo, sir. Baka sakali, sir, magbago pa isip ni ma'am.
Ami, pasensya ka na, hindi ko alam na pumunta ka pala dyan. Pasensya ka na nangyari yan, di ba? Alam mo naman, lahat na binigay ko naman sa iyo eh, di ba? Pag-usapan na lang natin, although back to zero tayo, pero pag-usapan na lang natin muna.
Hindi na ako makikipag-usap pa sa kanya.
Tayo naman magkakaintindihan yan, eh, hindi naman ibang tao, di ba?
Hindi na ako makikipag-usap pa sa'yo kasi kinausap na kita dati pa.
Ha?
Kinausap na kita noon na layuan mo yung babae na yan.
Okay. Pag-usapan muna natin yan.
Lahat tinanggal mo, pati credit card ko.
Oo, pero matagal na yon, di ba?
Hindi ako makapagpagamot ngayon kasi wala akong ano.
Eh,
<laughs> Alam mo may sakit ako eh. <laughs>
hindi, oh, sige, sorry ha. Sorry ha, sorry ha.
Tapos,
Sorry ha.
yung kaibigan niyo pa na si Rose, kung tratuhin ako.
Pero yung pera nasa iyo naman, di ba?
<laughs> Dinuduro-duro ako ng kaibigan niyo na yon.
Di ba, pabayaan mo na yon.
Hindi ako nakakatulong sa ginawa niyo sa akin, kaya ididimanda kita, ipapakulong talaga kita. Kayong dalawa ng babae mo.
Ha? Ayusin na lang muna natin lahat.
Hindi na ako makikipag-usap sa inyong dalawa.
I mean, ayusin muna natin.
Dahil kinausap na kita dati.
Sige na, ayusin muna natin.
Kinausap na kita dati, napakawalang hiya niyang babae na yan.
Sige na. Sige, pag-usapan muna natin, ha? Bigyan mo muna ako ng pagkakataon ma-explain sa iyo lahat, ha?
Binigyan na kita ng pagkakataon noon.
Okay.
Pag-usapan muna natin.
May message nga kayo dito nga sinabi pa sa'yo, sir, no? Na ayoko lang mag-check-in kasi ikaw gusto mo pag magkikita, laging doon gusto mo. So alam mo, sir, kahit ganun ko sabi nga wala may nangyari, nag-check-in kayo. May mga Tagaytay trip pa kayo, may pa-love you always pa kayo. So I'm pretty sure, sir, this is not just as a friend, it's more than a friend. May anak po ba kayo, ma'am?
Attorney,
Wala po.
Kailan po ba kayo, sir, nagkakilala nitong si Mary Ann?
ito lang taon po, attorney.
Okay, itong taon lang tapos dayon, ganito na kay-intimate. Alam mo ba, sir, yung repercussion, sir, ng ginagawa mo, sir?
Eh?
'Di ba may trabaho ka? So pag makasuhan ka, sir, ng VAWC, concubinage, sir, mapiktuhan, sir, pati trabaho mo, sir, matanggal ka. Kasi pag makulong ka, wala. So hindi mo ba, sir, naisip yan bago ka, sir, ng bababae, sir? Nga yung mga repercussion, like ligaya ka ngayon, pero kulong ka later. Hindi mo ba naisip yan nung ginagawa mo yung mga katiwalian mo?
Oo nga, pasensya na. Oo nga.
Alam mo, sir, karamihan talaga, sir, na yung pagsisisi nasa huli eh.
Oo, pasensya na po, attorney. Di bali po, babawi na lang po ako sa kanya kasi.
Pero dapat, sir, imagine you 50, almost 10 years na kayo kasal ni Ma'am Ami. Tapos, magkakilala kayo since 2010 pa, tama ba? I mean, sir, in totality, 15 years kayo, sir, magkasama, magkakilala. And yet, ngayon mo lang, sir, napag-isipan, sir, nga mali pala yung ginawa mo. Dapat, sir, no, eh, tapos, sir, 57 years old ka na, sir, wag mong sabihin, sir, nga hindi mo, sir, alam, sir, kung ano yung what is morally right, di ba? Alam na alam mo naman, sir, nga maling-mali, sir, mga bit, sir.
Opo,
Lalo na, sir, may asawa ka. At saka, aware ka naman siguro, sir, nga daming cases, sir, nga pag yung husband, sir, nangangaliwa, sir, may kaso talagang VAWC yan.
opo, pasensya na po, attorney. Opo.
At first, sir, may VAWC, may concubinage pa. So, hindi mo na naisip, sir, na masisira mo yung pamilya mo, sinisira mo pa, sir, yung buhay mo at saka career mo kasi makukulong ka. Tapos, ang sinabihan ka ni Mrs. na layuan mo na yung kabit mo, Kasi magkakilala nga sila nakikita ya.
Pasensya na po, attorney. Sana po
Ayaw mo pa daw layuan yung kabit mo? Hindi ka man lang ba nahiya, sir? Naking kumpronta ka na nga ng inyong misis.
Eh?
Binigyan pa pagkakataon, sir, nga magbagong buhay ka. And yet, sinayang mo yung kanyang pagbigay sa iyo ng awa. At saka ayaw mo pa rin talaga bitawan itong si Mary Ann.
Po, pasensya na po, attorney. Ang sa akin lang po, gusto ko pong maayos namin ni Ami yung ano, ito pong pagkakataon po,
Sa'yo, gusto mo
Ayoko na nga siyang kasama eh.
attorney.
maayos. Oo, ikaw. Siyempre, ikaw may kasalanan, di ba?
Sana mapagbigyan niya po na ako.
Pero ito naman si Ma'am Ami, nagrabyado na siya eh. Masakit yung ginawa mo sa kanya. Nahuli ka na niya, caught in the act. Tapos nung kinumpronta ka niya, ayaw mo pa layuan yung kabit mo. Malamang, kakasuhan ka talaga niyan. Kaya nga sinasabi si Sir Alberto, kanina nung kinumpronta ka namin, ayaw mo pa umamin. Dami ka pang sinabi nga sabi mo, wala, kaibigan lang yan.
Mm.
May diabetes. Tapos ngayon nga huling-huli ka na, saka ka pa magsisi. Kaya nga lagi, nasa huli yung pagsisi.
Opo.
But then I guess, sir, this is too late already. Because Ma'am Ami has already made up her mind that she will file a case against you.
Hello, Ami. Pag-usapan muna natin yon. Pagbigyan mo muna ako. Ayusin na lang natin lahat. Lalo, sabi mo, bumabalik yung sakit mo. Di ba? Ayusin na muna natin lahat yan. Paggamot na tayo.
Every 6 months nagpapaano ako, ultrasound.
Oo.
Pero tinanggal po niya lahat yung ano sa akin eh. Suporta niya lahat, binibigay niya doon sa kabit niya.
Okay.
Tapos pati grocery namin, wala na. Hindi na rin, kanya-kanya na kami. Kaya ngayon po, doon ako sa pamangkin ko lagi natutulog, umuwi. Kasi ayoko na siyang kasama eh.
Sir Alberto, hindi ka ba nahiya dito sa ginagawa mo? Na may sakit na nga dito si Ma'am Ami, nga kailangan niya nga, itong panahon na to mas kailangan na yung support mo, yung presence mo. Kasi nga may cyst siya. Tapos nangaliwa ka pa, nangabit ka pa. Tapos binawasan niyo pa yung para sa family ninyo na mga everyday expenses, mga grocery, yung food niyo. Hindi ka man lang, sir, nahiya, sir, sa sarili mo, sa pinanggagawa mo. Kung kailan may sakit yung asawa mo nga dapat nga ikaw yung helping hand niya, andun ka sa kanyang tabi lagi.
Ah?
Yung tipo na be her support, her backbone. Yun pa yung time na wala ka. Hindi ka man lang nahiya sa sarili. Tapos ngayon sabihin mo, hingi ka pasensya, ayusin mo, patawarin.
Opo.
Feeling mo papatawarin ka niya sa ginawa mong ganyan?
Talagang gusto ko pong ipakulong sila ng kabit niya.
Meron naman po siyang...
Kasi sobrang napakakapal na mukha ng kabit niya at napakawalang hiya.
Opo.
Okay. Ayan, at least ay, klaro tayo dyan, Ma'am Ami. So, sige, ma'am.
Maraming mga kaibigan ko ang ayaw na pumunta ako dito.
Ami.
Dahil sa ayaw nilang mapahiya din ako. Sabi ko, bakit ako mahihiya? Eh, hindi naman ako ang gumawa ng kahihiyan.
Tama yan, ma'am.
Saka sabi kong ganon, yung babae na yan, sobrang awang-awa ako dyan, napakatagal namin magkaibigan. Lahat binibigay ko dyan, kahit pagkain, ultimo ano. Pero anong ginawa niya sa akin, attorney, sobrang sakit. Nang malaman ko yun, lahat yun, parang nasuklam ako sa kanilang dalawa, pati dyan sa kong asawa.
Ayoko na po sa kanya makisama pa. Sa tutuusin, ayoko na.
Okay.
Minaliit ako niyan.
Pero,
Minaliit nila ako.
ayan.
Eh, hindi naman.
Sobrang masasakit na salita ang mga sinabi nila sa akin. Lalo na yung kaibigan nila na si Rose Pakurib.
Ami,
Napakawalang hiya niyan, babae na yan.
Sir, ito pa sir, nung nahuli ka mismo ni misis mo dun sa kotse kasama yung kabit mo, parang galit ka pa dun sa ano, di ba? Parang hindi pa siya ano, tapos nagsasama pa rin kayo ng kabit mo, hindi ka man lang nahiya, sir. So alam mo sir, daming pagkakataon sir nga pinapasensya ka ni Ma'am Ami.
hindi po kami.
Ngunit ang hindi, binaliwala mo eh. Hindi mo pinansin. Mas binigyan mo pa sir Iral yung temporary happiness mo, no? Kung saan.
Sasabihin po niya sa akin, wala daw akong pera. Sabi niya ganun. Tapos, sabi nung kaibigan niya, sobrang minaliit po ako. Sobrang dinuro-duro ako kahit sa opisina kami. Dinuduro-duro ako. Nasabing ganun, ano ka lang dito? Wala ka namang ano, nakakahiya ka ganun. Tapos, bakit daw kumakapit daw ako na parang tuko dyan sa asawa? Anong pakialam niya? Eh, hindi naman niya alam ang pagsasama namin ng asawa na yan.
By the way, ma'am, confirm namin, inaaway ka din ba ng kabit through social media? Like, minamaliit ka na through social media?
Yung pong kaibigan nila, nagmamaliit sa akin ng todo-todo na inire-report pa ako sa buong ano, ng kung ano-ano sinasabi nila sa akin.
Or...
Kaibigan niya na nag-iisa doon.
Mamaya masasamahan po kayo ng team ng Wanted sa Radyo at saka sa mga team ni Senator Idol Raffy Tulfo, ma'am, para punta tayo, ma'am, sa may malapit na PNP. I-file natin to, ma'am, i-blatter report natin to. Isalaysay nyo lahat, ma'am. Para pag iakyat natin to, ma'am, sa may prosecutor, no, baka may maisip pa sila kung ano pa madagdag na kaso, ma'am. So aside sa concubinage, VAWC, pati yung sa claim for damages under Article 26 due to interference in family relations, pati ma'am siguro yung ano na din, minumura-mura ka ba, slander, di ba? Kung minura ka ba ng kabit or minamaliit ka nila, di ba? Parang pinapahiya ka nila, di ba?
Yung pong kaibigan nila.
Yung mga kaibigan, pwede masama yan, ma'am.
Yung pong kaibigan nila.
Pwede yan sa ikasuhan din.
Na nag-post pa siya doon sa buong ano ng opisina. Tapos yung pag...
Kung ginamit niya, ma'am, is through social media, pasok sa cyber libel.
<clears throat>
So, pwede naman isama sa complaint pati yung kaibigan nila nga inaway ka, ma'am. Para isang ano na. So, anyway, ma'am, ayan nga, may malaking talagang pagkamali ng mister nyo. Pag magkita kayo, ma'am, sa korte at saka maghingi siya ng pasensya, ma'am. Kung ako, ma'am, wag mo nang pasensyahan, ma'am.
Sasampalin ko sila pareho.
Ituloy mo na yung kaso, ma'am,
Dahil nung nahuli ko sila, hindi ko sila sinampal.
para mabigyan mo sila ng leksyon talaga.
Ngayon ko yung gagawin sa kanila.
Tama yun, ma'am. Bigyan talaga dapat ng leksyon to, ma'am. Sila ng kanyang kabit, ma'am. Maraming salamat, ma'am.
Thank you po. Thank you po, attorney.
Sige po, ma'am. Welcome po.
Thank you.
Thank you din sa tiwala at suporta ninyo sa kay Senator Idol Raffy.
Thank you.